Gents, I want to say thank you. This OG Manny Pacquiao old school Nike jacket. Got a little surprise for you later. I'm not going to let the cat out of the bag, or the jackets out of the bag, more like it. But I think you'll be very, very happy, and you're going to have a great new year when you see what's going to happen later tonight.
Woo! <laughs> Yes, sir.
Boys.
Sir Sean have this jacket signed by the senator himself. Woo! Damn, look at that. Sheesh.
Amazing.
That's it. Three more.
Okay, yo. So, yan po, nakita nyo, mga kaibigan, napakaswerte naman ng mga bumili ng jacket. Congratulations po sa inyo. Ay, ito po yung istorya niyan kasi 'di ba gusto nyo kay Sir Sean magpapirma. So, papapirmahan ko kay Sir Sean. So, no, Sir Mark, I want the best for them. So, these jackets, I'll give them to the senator and I'll have him sign it. So, nakakahiya nga kay Sir Sean, mga idol, kasi pumunta daw siya sa Forbes, sa bahay ni Sir Manny ng 10 p.m. Pagdating niya doon, tulog na si Sir Manny. So, hinintay niya hanggang umaga, <laughs> mga idol. So, from 10 p.m. to 7 a.m., sabi ko nga, ina-update ako ni Sir Sean noon. Sabi, "Sir Mark, this is dedication." Sabi ko, "Sir Sean, sorry for that." Sabi ni Sir Sean, "No, Sir Mark, that's what I do. I'll have this jackets signed for the fans." So, ayun, mga kaibigan, nakita nyo na yung ma-upload nila Sir Manny kahapon yung damit niya, yun yung suot niya ng pagpirma ng jacket. So, inabangan ni Sir Sean hanggang aalis sila, dun si Sir Sean nagpapirma. Sa mga ano kasi, sa mga hindi nakakaalam, hindi po ganun kadali magpapirma kay Sir Manny kahit po yung mga tao na niya. Hindi po, alam ba, pag naglalaro ng chess si Sir Manny, hindi mo pwedeng, "Boss, papirma lang to," kahit official, ano pa yan, official documents. Hindi pwede. You need to time him. Alam ba, mag-ano siya, mag CCR siya or he will take a break. Dun sila sumisingit for him to sign the kung ano man yung documents or mga autograph man na papapirmahan or small talks. Hindi pwede kahit nagche-chess siya, aabalahin mo or hindi ganun. Haharangin ka ng mga <laughs> bodyguards niya. So, ayun mga kaibigan. So, ito pong mga jackets po nito, naku, napakaswerte nyo mga idol. Although hindi lahat mga idol kasi yung pinirma ni Boss Manny, anim lang. So, anim lang po yung ano niya kasi nagmamadali din sila, aalis po sila, no. So, yun mga kaibigan. And si Boss Manny po, si Senator Manny Pacquiao at si Sir Sean Gibbons, inimbita po sila sa Japan as a VIP guest to watch ito pong laban sa New Year ni Ioka at ni Joshua Franco ba yun? So abangan nyo po, mga idol, and Sir Sean will be talking to a Japanese promoter. Yan sila Sir Honda, mga kaibigan. And abangan nyo po sila sa laban po na yan. Makikita nyo po sila Sir Manny and Sir Sean Gibbons. So yun lamang po, mga kaibigan. Nako, pamasko at pabagong taon para sa inyo mga kumuha ng jackets. Congratulations. I'm so happy for you. Happy holidays.